When in Maynila. Kamakailan lumuwas kami ng Maynila para makapag-guest sa isang T V show.
Kahit hindi kami nakasagot ng kare-kare.
Grateful kami sa experience, lalo't pat may T F. Pagkatapos makapagkulitan sa ibang guest, sumibot na rin. Sinamantala namin makakain sa usual na kainan nung maluwag pa. At dahil iniwan namin trike sa Bicol para di maghahol sa biyahe, no choice kami kundi mag-check-in sa hotel. Ganda ng city view, one two lang price nito, promo. First time in years makapag-hotel, kaya tuwang-tuwa. Dalawa yung kama, pareho namin ginamit para sulit bayad. Sarap gumising sa malambot na kama. Tumakbo muna ako ng kape.
One, two, three,
Ano yan? Sinaro natin kahapon.
Nag-edit bago mag-check out.
Ah, bumili kami ng tag isang pirasong chicken tsaka ng paborito namin itong baka.
Budgetaran lunch lang para may matira sa T F. Sa coffee shop na ako nagtuloy ang pag-e-edit. Struggle lang yung voice over sa C R, one take para di makaabala.
Quality time sa birthday ni Missus
Parang kailan lang ganito yung buhay namin. Chibog anywhere, hotel every weekend. Pero kung di na leche yung negosyo namin, di namin nagawa yung dream namin mag-van life. Saka mas pipili na namin ganitong food trip, pati three in one na kape, basta <laughs> ganitong view. Pero enjoy pa rin naman yung time namin when in Maynila.
Mamaya uwi na rin kami ng probinsya.